Ito ang Alamat ng Mindanao, ang kwento ng galit, parusa, at paglikha ng isang pulo na naging sagisag ng kagandahan at katatagan. Sa isang panahon, noong ang mga Diyos ay malapit pa sa tao, tahimik at payapa ang buong kapuluan. Ang mga tao'y masipag, nagtatanim sa malalawak na bukirin at namumuhay ng may pagkakaisa. Ngunit sa ilalim ng karagatang malalim, may isang nilalang na walang kapantay, isang higanteng isda, kasing laki ng bundok, na may kakayahang igalaw ang lupa kapag ito'y nagigising. Isang araw, habang abala ang mga tao sa kanilang mga gawain, biglang umuga ang lupa. Nagtumbahan ang mga bahay, nagliparan ang mga ibon, at nagtilian ang mga bata sa takot. Ang mga matatanda'y nanalangin sapagkat alam nila, nagising ang higanteng isda. Sa gitna ng kaguluhan, lumitaw ang isang matandang lalaking misteryoso, dala ang baston na yari sa gintong kawayan. Sabi niya sa mga tao, "Ang nilalang na nasa ilalim ng dagat ay galit. Kailangan ninyong patahimikin siya bago tuluyang maglaho ang inyong lupa." Kaya't naghandog ang mga tao ng pagkain, bulaklak, at mga dasal. Umusal sila ng mga awitin upang humingi ng kapatawaran sa mga diyos ng karagatan. Ngunit isang gabi, dumating ang malakas na unos, kulog, kidlat at nag-aalimpuyong hangin. Sa gitna ng dagat, sumabog ang liwanag at mula roon, lumitaw ang higanteng isda. Ang kanyang buntot ay kasing haba ng ilog at sa bawat hampas nito, nayanig ang buong kapuluan. Nahati ang lupa sa maraming piraso. Ang pinakamatinding pag-uga ay nagtulak sa isang malaking bahagi ng lupa patimog. Niyanig ng higanteng isda ang karagatan hanggang sa tuluyang mapagod ito at muling lumubog sa kailaliman. Pagkatapos ng unos, unti-unting tumila ang ulan. Ngunit nang muling sumikat ang araw, nakita ng mga tao ang isang bagong lupain, malawak, luntian, at hitik sa yaman. Tinawag nila ang bagong lupain na Mindanao, mula sa salitang min, ibig sabihin tao, at danao, ibig sabihin tubig o lawa. Ang lupa ng mga tao sa tubig. Mula noon, tuwing may lindol, sinasabi ng mga matatanda, "Ang higanteng isda ay muling gumagalaw sa ilalim ng dagat." Mula noon, ang pulo ng Mindanao ay naging tahanan ng maraming nilalang at mamamayan. Ang mga bundok nito ay laging luntian, ang mga ilog ay malinaw, at ang mga dagat ay sagana sa isda. At mula sa galit ng higanteng isda, isinilang ang isang pulo ng kagandahan, ang Mindanao. Paalala ito sa atin na kahit sa gitna ng unos at galit, maaaring sumibol ang pag-asa at bagong simula. Kung nagustuhan mo ang alamat na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa iba pang kwento ng ating mga alamat at kababalaghan. Salamat, hanggang sa muli, paalam.